Sanay na sanay si Kuya sa pagbabalat ng pinya at pagtanggal ng mga mata nito. Si ate naman ay sumusubok para buksan ang pinya nang hindi gumagamit ng kutsilyo. Pero alam niyo bang higit pa sa prutas, mas maraming parte ng pinya ang nauuwi sa basura, kung saan maaaring makuha ang matitibay na fiber na ito at ilang pineapple scraps na ginagamit sa paggawa ng iba't ibang produkto? Taon-taon, tinatayang halos thirty milyong tonelada ng pinya ang inaani para sa food at beverage industry, kasabay ng pagdami ng basura mula sa pinya. Kadalasan, ang bunga lang ang napapakinabangan at ang balat, buto at dahon nito ay nauuwi sa basura. Dahil dito, nagsimula ang mga imbentor at innovator na humanap ng paraan para mapakinabangan ang pineapple scraps. Isa sa pinakasikat na produkto mula rito ay ang pinya cloth o pineapple silk, isang manipis, makinis at puting telang hinahabi sa kamay. Matagal ng bahagi ng Pilipinas, partikular sa Aklan, ang paggamit ng pineapple scraps o pineapple fiber sa paghahabi na nagsimula pa noong panahon ng mga Espanyol. Karaniwan itong ginagamit sa barong Tagalog at mga kasuotang pangkasal. Noon, kababaihan lang ang gumagawa ng pinya cloth, pero ngayon, unti-unti na itong kinikilala sa buong mundo, lalo na sa fashion industry. Sinasabing isa sa mga pinakamalaking hakbang sa paggamit ng pineapple scraps ay ang pagbuo ng Piñatex. At sa likod nito ay si Doctor Carmen Hijosa, isang Spanish textile consultant. Habang nagtatrabaho sa Pilipinas, nasaksihan niya ang masamang epekto ng leather industry sa kalikasan at kalusugan ng mga manggagawa. Dahil dito, naghanap siya ng mas ligtas at eco-friendly na alternatibo. Una niyang sinubukan ang mga hibla ng dahon ng saging, pero sa huli, hibla ng dahon ng pinya ang pinili niya. Dito nabuo ang Piñatex, isang leather alternative mula sa pineapple scraps na nire-replicate ang buhol ng collagen fibers ng tunay na leather. Ngayon, halos three thousand brands sa eighty countries ang gumagamit na ng pineapple scraps para sa iba't ibang produkto tulad ng sapatos, jacket, handbag at car interiors. Kabilang sa mga ito ang kilalang brands gaya ng Nike, Puma at Camper. Ngunit paano nga ba ginagawa ang mga ito mula sa pineapple scraps? Pagkatapos anihin ang bunga, kinokolekta ang mga dahon. Mula rito, ini-extract ang mahahabang hibla gamit ang semi-automatic machines o kung minsan ay mano-mano itong kinakayod. Ang mga hiblang ito ay hinuhugasan, pinapatuyo sa araw o sa oven kung tag-ulan at isinasailalim sa purification process para matanggal ang mga dumi. Ang resulta ng pineapple scraps na ito ay matigas at translucent na mga hibla at karaniwang hinahalo sa silk o polyester, depende sa produktong bubuuin.
Bukod sa tibay, biodegradable at compostable ang hiblang ito, kaya't mas ligtas para sa kalikasan. Sa kasalukuyan, ang presyo ng decorticated pineapple leaves o fiber ay nasa fifty pesos hanggang four hundred pesos kada kilo, depende sa kalidad nito. Sa Miagao, Iloilo, tinatayang umaabot sa halos one hundred thirty-two thousand kilo ng yarns mula sa natural at blended fibers ang nagagawa taon-taon. At dahil sa tumataas na demand, patuloy rin ang pananaliksik sa mas mabisang paraan ng pagkuha ng hibla. Noong two thousand twenty-two, naglaan ang Department of Science and Technology ng five hundred seventy-one thousand five hundred pesos para sa dalawang pineapple decorticating machines sa Lemery at Passi City, Iloilo para mapalakas ang produksyon. Samantala, nagagamit din ang iba't ibang uri ng pineapple scraps sa paggawa ng plates at sabon. Ang isang Vietnamese company na Fua Biotech ay ginagawang natural na alternatibo sa hand soap at laundry detergent ang pineapple scraps. Ayon sa Business Insider, ang enzymes mula sa fermented na prutas ay may kakayahang pumatay ng mikrobyo at linisin ang tubig. Ang pineapple scraps ay hindi na itinuturing na basura. Isa na itong materyales sa mga eco-friendly na produkto. Ligtas ito sa tao at kalikasan dahil hindi nangangailangan ng matitinding kemikal. At isa pa, nagbibigay ito ng dagdag na kita sa mga lokal na magsasaka. Sa gitna ng climate crisis, ang dating tinatapon lang na bahagi ng pinya ay naging simbolo ng pag-asa at pagbabago. Kaawesome! Wala bang wastong lagayan ang mga kutsilyo nyo? Well, kumuha ng stainless steel magnetic knife holder para ma-organize ang inyong mga kutsilyo. May sapat itong magnetic force kaya siguradong kakapit at hindi basta-bastang mahuhulog ang inyong kutsilyo. Modern ang design kaya napakalinis nitong tingnan. Pwede rin itong maging lagayan ng susi, mga light tools at iba pa. Kung magkano at saan mabibili, click the link na nasa description. Kung nagustuhan niyo po ang video natin ngayon, mag-comment ng big yes. This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!